Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kagulay dyan, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating masisipag na farmers na nagbabaksak po ng mga kanilang gulay dito po sa pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Ngayon po ay December thirteen, araw po ng Miyerkules. Isang mainit na araw na naman po ang gagawin nating pag-update sa lahat ng mga presyo ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahan, kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ngayong araw po ng Miyerkules. At kung bagong daan lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po mapindot po natin ang subscribe button para naman po maging updated po tayo sa mga wholesale update ng mga gulay dito araw-araw. Dahil araw-araw po tayo nagtatanong ng mga gulay dito para po sa ating mga kaibigan farmers dyan nanonood lagi sa ating video. Kaya tara, let's pindutin niyo na po ang subscribe button at samahan niyo na po ako mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Sir Esmond. Alamin natin ang kanyang mga asking price ng mga gulay. Yan. Ito. Tanungin po natin siya. Good morning, Sir Esmond. Tanungin lang kita, okay lang ba?
Opo.
Sir Esmond, magkano na po ngayon yung asking price ng ating okra?
Yung ganyan po ang benta po, kung po, yung ganito, sixty lang po benta. Pero pinakamaganda, seventy. Yung talaga maputing-puti.
seventy, oh. Ayun ang palaya natin.
Conforme sa laki, yung ganito, mestiza, yung ganito medium size, thirty-five.
Ano ba yan, mistisa?
Yung big, fifty, forty-five po.
thirty-five, fifty, forty-five. Anong talong yon?
Ah,
Mucho? Magkano si Mucho?
conforme sa kinis, forty-five, fifty.
forty-five. Sa sigarilyas natin?
ninety, eighty.
ninety. Sa, kama, sa kalamansi natin ngayon?
Kahapon, medyo bumaba kahapon, nag-eight na, pero pag ngayong umaga, isang libo pa.
Yan, nag-ocho. Mukha ngayon December lang itong taon na mababa yata mga gulay. Naka-nakaraan, mahal eh, no? Ngayon, napakamura.
Talagang ano, seasonal lang.
Okay. Salamat, Sir Esmond.
Dito naman tayo sa pwesto ni Sir Eric. May nakita tayong magagandang talong na bilog.
Alin po ba?
Oh. Ayan, pati tawag dito, siling panigang at upo.
Saan? Daan eight na lang.
Sir Eric, good morning.
Yes po.
Anong upo yun?
Agapang po.
Gapang. Magkano isang, isang bundle ng ganun?
eighty po ang hinihingi natin.
eighty. Ang inihingi po niya, asking price niya, eighty. Bali, isang bundle, eighty pesos.
eighty pesos po.
Napakamura. Itong talong natin na bilog.
fifty po ang asking natin.
Saan galing itong talong na bilog mo?
Po.
Saan galing?
Aliaga po.
Aliaga, fifty. Ano bang talong yung tawag dyan?
Ah, Murado, Mansanitas.
Ayan, Murado, Mansanitas. Maganda, alam natin mga tawag eh. Eh sa panigang po natin ngayon,
Panigang hinihingi po, forty.
forty. Eh sa hagod natin, twenty-five.
twenty-five po.
Sa'yo ba ang ano yun, ah, Sophia?
Talong po. Ah, Sophia po.
Magkano yung Sophia ngayon?
twenty-five po ang hinihingi.
twenty-five. Ano yung talong ngayon?
Muchong maganda po.
Mucho. Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price.
thirty lang po.
thirty lang. Eh yung kamatis mo, Sir Eric?
Ah, ten ho hinihingi.
Sampu ang hinihingi. At yung ating kalamansi,
nine hundred po.
nine hundred. Ito meron tayong hagod oh. Sa hagod, yung isang taling nakaganon, isang kulumpong.
Sa isang tali po, twenty-five pesos.
O, twenty-five pesos. Ayan po, ayan po si Sir Eric. Isa pong makisig, masipag natin sa Kadoro dito sa ating baksakan. Thank you, Sir Eric.
Ilang kay Ate Carmen?
At bago po natin ituloy ang ating pag-update, shoutout muna po. Meron po nagpapa-shoutout sa atin kay Sir Francis Etrata. Magandang araw po sa inyo, sir. Shoutout po sa inyo. Ah, isa po nating masipag na magugulayan na nanonood ng ating video araw-araw. Sara- salamat, Sir Francis Etrata, ating kagulay. Yan. Ganun din po ah, kay Madam Bioli Manalo ng Milan, Italy. Yan, sana po pag uwi niyo po dito, mabisita niyo po ang inyong classmate na si Madam Marita. At magkita po tayo dito sa ating baksakan. Okay, tuloy na po natin ang ating pag-update. Dito may namataan ulit tayo sa isang makisig kamukha ni Gardo Versoza na artista, si Sir uh, <laughs> Raymar. Good morning, uh, sir. Sir, magkano na ngayon okra natin ngayon? sixty. Eh, yung sitaw mo? one fifty. Anong sitaw to? Negros, one fifty. Anong talong yon?
Tangina ano? Wala talaga panahon ngayon.
Machano si Mucho? thirty-five. Eh, yung ano natin, patolang palitpit? thirty-five. Yung ampalaya natin?
Sa'yo ba yung siling, ano, Taiwan? Okay, sa kabila. Yan. Mamaya, marami ka pang darating na gulay. Yan, marami pa kasi maaga pa lang. Padating pa lang. Tandaan nyo yung dagsa-dagsang dating ng gulay dito, mga alas diyes, alas onse, alas nuwebe pa lang po ng umaga. Kaya naunahan po natin dating ng mga gulay. Uh, maraming salamat po, Sir Gardo. Yan. Dito may nakita akong siling Taiwan. No? Madam Rosel, magkano si ay, siling Taiwan natin?
Taiwan po namin, nilalaban po namin ng T K man yan.
Ah, ito, ito libre, pre-taste, pre-taste pala ito, kung maasim daw, ma, ah, ma, ano, ma, ah, mahang daw. Magkano ba isang bundle ngayon?
nine hundred.
Na, napakamura. Pero ito, ah, maaari kahit na tatlong pirasong ano, oh, pre-taste.
Free taste po yan, Taiwan natin. Pag di mangang pwede isole.
Yan na, kung naghahanap kayo ng, ano, ng Taiwan dito, pre-taste pa po. Kahit na lima daw, lima, sampung piraso, pwede. Salamat. Yan, dito po tayo kay ano, kay Ate Abel ko. Naispatan po natin ang kanyang patolang kinis. Ate Abel, magkano na si patola natin ngayon?
Ayan po, ang asking ko po ay twenty-two.
twenty-two ang kanyang asking.
Wala pa po.
Wala pang bumibili. Ayan, sana natin. Yan o, yung tawag dito, talbos ng sili.
Dalawa sila. Down sili po ito, asking po ay sixty. Hindi pa nababili.
sixty. Wala pa rin ano. Anong, anong talong to?
Yan po ang mucho.
Mucho. Magkano si Mucho?
four hundred din po ang asking price ko, four hundred.
Magkano? four hundred. Eh, yung maganda nating okra.
Okra po ang asking price ay sixty.
sixty. Ano yung balag, upo?
Balag po na medyo matan matanda na pala.
Oh. Balag na matanda na. <laughs> Magkano?
Opo, ah, lima po tawad.
Lima ang tawad. Napakamura po ng upo natin. Balag po to. Kanina yung gapang naman. Yan. Salamat, Ate Abel. Dito po sa mais. Mais na puti. Ayun, tama ako. Magkano po ngayon ang mais na puti natin, madam? forty ang asking. Wala tayong dilaw. Okay. Ngayon naman, dilaw ang wala. Minsan wala ang puti, meron dilaw. O, di ba? Magkano na po, sir, yung ating kamatis asking price?
Ay, eh, kwan lang ako kamatis, eight.
Ocho, napakamura. At itong ating supremang kalabasa,
Asking, fifteen.
fifteen. Magkano ngayon yung ampalaya natin na ano yung mistisa ba yon?
Ah, eh, kwan naman o, fifty.
fifty. Mapipintog siya, magaganda oh. Eh yung siling sultan na yon,
Eh, kwan lang o, eh. twenty-five lang ang kwan eh.
twenty-five ang asking. Okay. twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle dahil ten kilo siya.
twenty-five, thirty.
Dito, meron tayo nakitang kalamansi, oh. Kagaganda ng kalamansi ni Madam, oh. Oh. Berdeng berde. Yan, oh. Alamin natin ang presyo ng kanilang kalamansi.
Madam, magkano na yung kalamansi natin ngayon?
Kalamansi nagbigay po ako eight.
Napakamura ng ba't ganun? Baba, ano? Dati pag ganitong December eh, ginto ang kalamansi, no?
O dati, mataas, libo na, libo.
Kaya libo nga, pero ngayon eight fifty.
Panggayat talong.
Oh.
Panggayat daw na talong, Rean.
Ayun, mga talong na bilog, ando doon. Magkano naman yung talong na bilog po natin ngayon?
Rean, panggayat daw si Boss R L. Talong, ocho.
Magkano yung bilog po natin ngayon talong? sixty, salamat. Sa mga gusto po magpa-shoutout, ah, i-message sila po sa atin o mag-comment lang po tayo at isa-shoutout ko po tayo kayo pag tayo nag-video. Ito, kagaganda ng ano ng ng beans, oh. Oh. Madam, magkano yung beans natin ngayon? Asking price. Ah? fifty. Saan po galing yan? Nuevaecija. Ay, yung ano natin, itong tag natin, itong Sultan, sili. forty. Anong talong yon?
Ano po yung mucho?
Mucho, magkano si Mucho? thirty. Eh, yung carrots mo, magkano ngayon?
Po, yung malalaki. Ano po yung forty-five?
forty-five.
four thirty.
Okay. Itong si papaya natin.
ten daw po.
ten, sandaan, isang bundle. Maraming salamat po.
Kuya, pati
Ha? Luya, itong luya. Magkano pala yung luya? fifty. Oh, yan. Ito dito may maganda tayong ano, uh, to. Pipinong berry, magkano yung pipinong berry natin? fifty. Okay, salamat. Dito may nakita ko magagandang bonito ang palaya. Ang dami, oh. Ang dami magandang bonito. Madam, magkano yung bonito natin ngayon?
trenta, twenty-five, depende sa itsura.
Tren. Oh, thirty. Pinakamaganda siyempre thirty. Yun ang babasihan natin, thirty. Itong makinis niyo pong patola.
Kinis. twenty.
twenty. Ano nga na po ito, ampalaya?
Mestiza.
Mistisa. Para yung birthday ni, ni Brad, Mistisa. Magkano po si Mistisa ngayon?
Mestiza, fifty.
fifty, forty-eight. Ayun po yung mga asking price nila. Dito kay Rosa, napakadaming kamatis. Oh. Madam Rosa, magkano yung kamatis natin ngayon? Asking price.
Sampu po.
Napakamura, sampu.
fifty.
Pero kagaganda ng kanyang kamatis.
Ayan lang, siyete lang dyan, oh.
Ayun, may siyete pa.
B M size, oh.
Eh, yung sigarilyas natin.
Isang daan po.
Sandaan.
Yung talong na puti, na bilog. Talong na bilog na puti.
fifty po, boss.
singkwenta. Maraming salamat, Madam Rosa. Dito, napakaraming pechay, pati mustasa. Madam, magkano na ngayon pechay natin? Asking price.
Ay!
Asking price ng pechay.
thirty-five
thirty-five. Yung ating mustasa.
hundred.
five hundred. Mas mahal yung mustasa. Pero naka, napakaganda ng kanyang mga pechay. Oh. Mahal ngayon ang, ang mustasa kaysa sa pechay. Tanong din natin itong talbos. Madam, magkano yung talbos ng kamote natin ngayon? Asking price.
Ocho lang po.
Ocho. Lagi dito hindi nauubusan ng ano, talbos. Saluyot po.
Kwenta lang po hinihingi ko sa inyo.
Saluyot magkano?
Sampu.
Sampo. Eh yung kalamansi nyo po.
Ano po? Eight po tawad, three po mabigay. Eight.
Magkano po? Eight.
Eight.
Oh, magmura talaga yung kalamansi ngayon, ano? Oh, salamat.
Kahapon po, isang libo.
Oh. Ano bang talbos yun? Sitaw. Magkano yung talbos ng sitaw? Ocho. Okay. Salamat. Dito, alamin natin yung presyo ng sibuyas. Madam, magkano na po ngayon itong sibuyas natin? Asking price.
Kanya medyo magaspang. one thousand.
one thousand lang to.
Medyo magaspang.
Yan. Ah, medyo magaspang, one thousand. Bali, sampung kilo to, di ba? Eh, yung ano natin, yung supremang kalabasa mo.
eighteen, seventeen.
eighteen, seventeen, bumaba. Eh, yung di uno natin, ano, sibuyas na pula. one three fifty. Ito yung maganda sibuyas. Eh, dito po sa kanso natin bawang. six hundred lang. At sa ano po natin, sibuyas na puti na imported, ano, seven thirty, galing to ng Holland ba?
seven thirty.
Holland. Ilang kilo yan? nine? nine lang, ano? Okay, maraming salamat po. Ito po, nadaan tayo, may mga gulay bagyo. Madam, magkano yung ano niyo po? Good morning po. Magkano po yung cauliflower natin isang bundle?
three hundred po.
three hundred.
sixty kilo. By five po yung bundle.
Oh, five, five kilo yung bundle, three hundred. Pag ten, siyempre, six hundred. Eh, yung lasuna po natin yung ano ngayon, sibuyas.
sixty-five.
sixty-five. Sa ano po natin, sa sayote.
twenty.
twenty. Sa luya niyo po magaganda.
fifty.
fifty. At sa pipino po natin berde. Wa, forty. Salamat po, Madam Maganda. Yan, na, na, napakaganda ni Madam. At pogi din siyempre yung mga nagtatali ng ating lasunang sibuyas dito. Ayun, sa sibuyas, gwapo din yun, ha? Artista yung dating sa sibuyas. Sa ano, sa luya na yun. Ha? Ang pwesto po nila, nasa tabi lang po sila ng exit. Kung hahanapin niya, yan po yung exit. Unang madadatnan natin sila.
Dito may nakita tayong labanos. Madam, magkano yung labanos mo ngayon? Asking price.
Sandaan.
Sandaan. Eh dito sa ating repolyo,
two hundred.
two hundred.
Ganda mo naman ang boses mo, Maring Grace.
Ah.
I-interview ko eh.
Kumakanta ba yan? Umaawit?
Kumakanta yan.
Pwede, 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 pwede bang humingi ng sampol?
Maganda ang boses niyan. Oh, maganda ang boses niyan, oh.
Sino man ang sinasabi maganda, pwede ba? Hindi, yung konti lang, kahit na konti lang. Ay, hindi ba?
Hindi, maganda ang boses niyan. Maganda ang boses niyan, oh.
Ayan eh, hindi naman magsisinungaling itong mga ito eh.
Oh, totoo yan. Maganda ang boses niyan.
Ay. Ayan ang ano. Magkano yung patatas natin?
nine hundred.
nine hundred. Okay. Sa susunod po, magdadala tayo ng U S B na may tugtog ano, para mapakanta natin. Maraming salamat po, madam. Dito tayo kay Ate Glo. Ate Glo, good morning. Tanong ko lang yung magkano yung puso mo mapagmahal. Magkano?
<laughs>
eighteen, one hundred eighty. Eh yung ating gabing galya ngayon?
thirty-five lang po.
thirty-five, yan.
thirty-five lang po.
thirty-five. Yan, dito po ulit tayo kay Ate Mayan ko. Ang dami niyang kamatis.
Ano?
Ate Mayan, saan galing ang kamatis natin?
Sa Natividad po,
Natividad, magkano ngayon asking price ng kamatis ng Natividad?
sampu nga lang po natuloy.
Napakamura, sampu na lang natuloy. Itong siling Taiwan natin.
San libo po kako, wala pang kumukuha.
Napakamura talaga ng Taiwan. Eh yung sinigang,
Sinigang trenta.
thirty. Bumaksak din. Eh yung papaya,
Sampu.
sampo. Yan, maraming salamat po. Ito, panigurado, mais. Ay, dilaw kaya ito? Dilaw ba ito mais natin, Ate Peli mo? Dilaw?
Dilaw po.
Ay, magkano po yung dilaw?
Uh, forty po.
forty, four hundred per bundle. Ay, ang dami mong kalamansi, oh. Magkano yung kalamansi mo ngayon?
nine hundred po ang benta ko lang.
nine hundred? Napakamura na. Hindi katulad nung nakaraang mga December. Ginto na yun dati, ano?
Opo. Ngayon, ala.
Wala. Eh, yung ano natin, supiyang kalabasa natin.
Ang Sophia kalabasa, twenty-three.
twenty-three, yan. Napakarami ni Ate Penny yung kalamansi, oh. Eh, yung ano natin ngayon, sibuyas na ganyan, medium ba yan?
Sibuyas po, eh, mababa po talaga. one one na po benta ko.
one one, ano, ito, ganito kalaki, oh, good.
Good.
Medyo medium to, ano.
Ala, ala po yung ano, parang gano'n na lang po.
Oh.
Parang medium size na po.
Oh. Okay, one one bale. Okay, salamat.
ten kilo.
Pero wala pa tayong puti, ano. Okay, salamat. Dito kay Ate Santa, may nakita akong ano, sigarilyas. Pati pipinong puti. Ate Santa, magkano ngayon si sigarilyas natin? Asking price. one ten. Eh, yung magaganda mong pipinong puti, ang gaganda. Oh.
forty, oh. Pero magaganda siya, lalaki. Oh. Siyempre, yung ano niya, yung uh, trademark niyang ano, okra. Yung okra mo, Ate Santa, yung magandang okra. sixty-five. Maraming salamat. Dito tayo sa best friend ko. Dito, tanungin natin tong kanyang kamote. Best friend, anong kamote to?
Ah, kamoting malatanong. Hindi po, dilaw.
Dilaw ba yan? Magkano ngayon dilaw natin?
forty po asking.
forty. Eh, anong kamote yun?
Kulay pink.
Magkano ngayon yun? Asking price.
thirty-five ang isang kilo.
thirty-five.
Naku.
Eh, yung puso mo mapagmahal.
Ayun yung fifteen. Hindi na tumasa mga puso.
fifteen lang?
Puro mababa na.
<laughs> Eh, luya mo.
Luya, fifty.
fifty. Yon, okay. Dito kay Sir Sir Louie, magkano na ngayon ano natin, Zambales na ano, galyang?
forty po.
forty. Ay, meron ka palang ubi, ano?
Opo.
Magkano ngayon yung ubi natin panghalaya?
thirty-five.
Wala kang bibili ni kulot.
thirty-five, yan.
Puro mga may
Anong kamote ba yan? Puti?
Taiwan Sea po, Taiwan Sea.
Taiwan Sea, magkano Taiwan Sea?
English na naman yan akin.
Ito po, forty-five din.
forty-five. Salamat. Dito kay Ma'am Tintin. Ang dami niyang gulay. Ay, alamin natin yung asking price. Unahin na natin tong talong. Kung anong talong to, mahaba.
Pinaypayan namin ni Ate Grace doon. Nandito bumili ng upo sa'yo.
Tintin, anong talong to? Magkano yung si Propelica natin ngayon?
forty po tawad.
forty. Ang dami niya ng kamatis. Siya laging pinakamaraming kamatis dito eh. Yung kamatis mo ngayon, magkano?
May thirteen, may twelve, may eleven, may ten.
Oh, thirteen, dose. Araw-araw meron siyang ilang libo na kahon ng ng ano ng kamatis. Eh, yung siling sultan mo?
fifty po.
fifty, yan. Maraming salamat, Madam Christine.
Thank you po. Alay sa ili, upo!
Ayan po, mura pa rin ang ating kamatis dito sa palengke dahil over-over po ang kanyang supply. Napakadaming supply ng kamatis. Ito po yung ano, Bon Revilla ng ating baksakan. Si Omeng, yan, alias Pogi. Yan. Ito po yung uh, naglaro sa basketball, na napiling M V P dito sa Barangay Magsaysay Norte. Kaya lang laglag yung kanilang team. <laughs> Dito maraming kalabasa. Sir, magkano sir kalabasa natin ngayon? Asking price lang. O, fourteen. Napakababa rin ng sa ating supremang kalabasa. Halos ata lahat ng gulay bumaba. Ito si Sir Kimpi, nag-aantay pa ng, ano, ng mga gulay niya. Wala ka pa yatang gulay, Sir Kimpi.
Nakuha na po.
Nakuha na ba nun? Aga naman.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kaibigan kong farmers, ang ating pinaka-latest asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang ating in-update ay ang mga asking price only. Hindi pa po yan ang kanilang mga final prices. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel. Bisitahin niyo po, Dante V Mister Palengke, para naman po naka-update po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan araw-araw. Magdala po tayo ng ating mga payong pag tayo na malengke dito, umaraw man o umulan ay ating magagamit. Kaya see you po again tomorrow. Ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Magkita-kita po ulit tayo bukas. God bless us all po. Bye-bye!